Going home once again. Ang ganda ng araw, sunset. Kita niyo guys. Oh my God, it's stuck in old man. Ganda ng araw, sunset. Ano bang araw? Ayan. Going home. Guys, dahil sa ibon na may layang lumipad, tayo, may laya rin tayo maglinis. <laughs> Enjoy naman magaganto guys. Kasi minsan, lalo na pag nakaka-boring, sawa ka na manood, ganyan. So, minsan lang naman tayo mag-scrub ng ganito kasi talagang <laughs> ating iniintay na tumutong muna bago natin linisin para exciting and challenging. Right? So, katulad niya, no? Medyo kumikintab na. Ito, medyo makapal na. Then, para medyo mahirap siyang tanggalin at ganito, paghihirapan mo talaga. So, pinatatagal talaga namin to na magtutong na magkaroon ng ganito. So, para pag nilinis, challenging siya guys. Kasi pag yung bago, pag lilinisin mo agad, wala nang challenge yun eh, di ba? Wala na, nakakatamad pa ganun. <laughs> So, pag ganitong tutong na, <laughs> marami ng oil, oh, challenging, di ba? Nagagamit ang mga natutunan natin sa, ano, sa SOS. <laughs> Guys, sa amin lang to, ha? Hindi to part-time job, okay? Okay, scrub ko muna kami. Guys, tapos na, dyan! Guys, after ng ating pagkuskos, syempre naglinis din tayo ng ating receiving area. Alright. Alright. Beautiful. Beautiful and clean. Alright. Ah, kapagod. So, doon naman tayo sa, charan, sa area ni Puti naman. Alright. And let's go. Ano nga, Puti? Ha? Ready? Oh. Sige, dyan naman. Ako lang. Naglinis tayo. Syempre, paliliguan na rin natin si Puti para, ano siya, malinis. Medyo mahaba ng buhok mo, ha? Kailangan na magupitan. Ha? Sige, konting linis lang. I mean, konting ligo ka lang, okay? Kasi medyo gabi na. Right? Don't worry. Konti lang talaga, promise. Ayan na siya, guys. Oh. Bagong ligo na. Oh. Laki ng kama niya, no? Oh. Ano? Yung medyas, laruan niya yan. Hindi ko na medyas yan, guys. Kasi gusto niya may nginangata-ngata siya. O, yan na lang para hindi masira. Right? Hindi naglalaro kasi nakikita niya, pinapansin siya. Pero yan na, yan na, yan na. Yan na. O, di ba? Abnormal. Sige, laro ka lang dyan. Mag-kiss-kiss ng ano, at maglinis. Mag-dinner din naman tayo. So, meron tayo dito. Ba to? Grapes White Shine Muscat. Alright, maganda, masarap to guys. Kasi medyo malalaki siya. And, kita, oh. Kaya lang, medyo ano na siya, oh. Yeah, masarap, diba? So, dinner tayo. Ito ating dinner. And, syempre, meron tayong mango. So, hugasan muna natin guys. Guys, ready na ating dinner. Actually, ano to guys, pangalawang dinner na natin. Snack na lang, snack siya, alright? Nood muna tayo ng horror. And habang binabantay natin si Han, binabantay natin ang bahay, eh, kakain tayo habang nanonood. Right? Hindi ako nilalamig, oh. May aircon na. May electric fan pa. Mamaya na, kumain ka na! Sige, bye. Kain muna tayo. Right?